Naman, malapit ng araw ng Kapaskuhan. Ipapaalala ko lang sa mga mahal namin sa buhay sa Pilipinas. Kamustahin niyo naman kami. Marahil nakikita niyo sa mga larawan na kuha namin. Magagandang tanawin at masayang mga ngiti. Subalit sa kabila ng lahat, hindi namin naiiwasang malungkot at umiyak sa araw ng Kapaskuhan. Nangangarap at umaasa na sana makasama kayo sa araw ng Pasko.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
Mama, kamusta na po kayo? Baka pinabayaan mo na naman sarili mo, ah. Kailan ka pa ba uuwi? Miss na miss na po kita. Gustong gusto na kitang mayakap, makausap. Uwi ka na, Ma, please. Aanhin ba natin ang pera kung hindi naman tayo kompleto?
Ba't kay ganda sa atin ng Pasko?
Naiiba ang pagdiriwang dito.
Pasko sa atin, hahanap-hanapin mo.
Walang katulad dito ang Pasko.
Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana.
At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
Love incarnate, love divine. Star and angels gave the sign. Bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel.
Yeah, I was just like, guys, I'm not, you don't make me do this every single time.
Don't want you.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells swing and jingle bells ring. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one horse.
Sa bawat araw na tayo'y tinuturuan, silang gabay sa ating pangarap at tagumpay. Kahit pagod, di sila nakukulang. Puso't diwa nila'y laging nag-aalay. Salamat, Guro, sa iyong sakripisyo. Ang bawat aral mo'y dalangin ng mundo. Sa bawat sulok ng aming pag-asa, ikaw ang bituin na nagbibigay ng liwanag. Guro, Ikaw ang aming inspirasyon. Sa bawat hamon, ikaw ang gabay at tugon. Sa iyong puso, kami natututo. Walang hangganan ang pasasalamat namin sa'yo.